Ayan, maghanap kayo ng babaeng marunong sa bahay. Maasahan. Hindi yung puro paganda lang ang nalalaman. <laughs> O, yung hanapin niyo yung masipag sa bahay. Kaya niyong, kaya niyang mag-isa gawin ng lahat sa bahay, gawaing bahay, hindi nagrereklamo. <laughs> Ayun yung hanapin niyo sa isang babae, yung masipag. Ah, masipag, mapagmahal. Ah! <laughs> Yan yung hanapin nyo sa isang babae. Na, ayan. Hindi man katabaan. <laughs> Sexy naman. Ayan. Basta marunong sa bahay, hindi yung puro pampa- pagpaganda lang ang alam. So, kailangan marunong din sa bahay para, ayan, di ka iwan ng mister mo. <laughs> Kailangan marunong ka talaga magdala sa mga gawaing bahay dyan. Unang-una, dapat marunong magsaing. Ayan, magluto ng ulam. <laughs> The best yang mga ganyan. O, kailangan marunong maglaba, mamalansya, at syempre marunong maglinis sa iyong tahanan. So, dapat ganun yung hanapin nyo mga idol.
Ah, katulong hinahanap mo.
Ah, <laughs> hindi naman. <laughs> At syempre, mapagpasensya ka dapat. Di pwedeng ano, mainitin ang ulo. Ikaw, mainitin ba ulo mo?
Oo.
<laughs> Ayun, yun ang hanapin natin sa isang babae kagaya nito sa nagdi-display oh. Masipag yan mga lods. Bye!